Magandang araw mga kabady! Ngayong araw nga po palang ito ay wala po akong tinda. At ito nga po pala ang aking buddy na kasama ko sa paghahanap buhay. Ay aking pagtutuunan pansin ngayon. Siya po ay aking papa-change oil at ito malambot na naman po ang gulong sa unahan. At sa tingin ko may butas po ito, maliit lang. Ilang beses ko na nga po pala itong napapahanginan. At andito na nga po pala ako sa bayan ng Pami. At dito na din po ako magpapavulcanize. At antayin ko lang po si kuya. At bago pa lang po, nakain ng agahan. May kwento ko nga lang po sa inyo mga buddy. Ito nga po palang aking motor ay dalawang taon na po sa akin yan. At ito nga din po yung una namin ipundar ng aking asawa. At ito nga po ay iningatan ko para po maayos din po ang serbisyo sa amin. At meron nga pong butas. Buti po, maliit lang. At bumili na nga po pala ako ng langis. At ito nga po pala ang ginagamit ko simula't simula. Dalawa nga po pala ang binili ko sapagkat isang litro at kalahati po ang nilalagay sa barako. At nandito na nga po pala ako sa shop. Kaso sarado pa nga po. Napaaga ata ako ng punta. Pero okay lang yan. Habang ako po ay nag-aantay, ay lilinisin ko lang po muna ang aking motor. At dito nga po pala ako madalas maglinis ng motor. At ito nga po pala si Kared, ang may-ari. Shout out po sa inyo. At maganda nga po pala maglinis dito. At limang piso lang, tanggal lahat ng dumi. Ito, tapos na nga po ako maglinis. Hindi ko na po naipakita ang paglilinis ko. Wala po kasi akong taga-video. At sakto, bukas na din po yung shop. Tara, pa-change oil na po natin. At ito nga po pala yung mekaniko ng aking motor. Shout out sa'yo, buddy. At tinatanggal niya na po yung filter. At napatulo niya na din po yung langis. Dalawang buwan nga po pala bago ko ito napa-change oil. At ito nga po pala yung filter. Okay pa daw po yan, sabi ni Jed. Kahit hindi na po ako bibili. At dito nga po pala yan nilalagay. At habang nagche-change oil po, ay papalitan ko na din po ng brake shoe ang aking motor. Nadikit na po kasi pag ako po ay nagpepreno. At ito nga po pala yung brake shoe. At sabi ni Jed, makapal pa daw po yan, kahit okay pa yan. Huwag na daw po muna akong bumili at lilinisin na nga lang daw po. At ito, tinanggal na nga po ng kasama ni Jed. At inilalagay na nga din po yung filter. At habang ako po ay nag-aantay, andito po si Kuya Undan. Nag-aantay naman po siya ng pasahero. Shout out po sa'yo. At ito nga po pala si Jed, ang ganda ng ngiti. Mukhang nakapag-change oil ka kagabi ah.
What?
At yan, nilalagay na nga po yung langis. Isa't kalahati po yung nilalagay niya. At okay din po yung langis na yan. Maganda rin po. Para po sa akin. At ito na nga po pala yung brake shoe. Malinis na. At nililinis niya din po yung paglalagyan ng brake shoe. Ay talagang tiyak, paniguradong maganda at malakas po ang preno niyan.
Linis na linis nga naman po talaga. At kaya nga po, lagi po ako ditong nagpapaayos ng motor. Mababa lang po maningil at quality po ang serbisyo nila. At ito, kinakabit niya na nga po at inaayos na niya po yung preno. Ito na, tapos na po. Bagong change oil na at maganda na din ang preno. Pwede na ulit tayo magtinda, buddy. At hanggang dito na lang po. Abangan nyo po ulit susunod kong kabanata. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayo mga buddy.